Isa pang inaantabayanan ng taong bayan ay ang mga galaw sa politika. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos kanina, meron pa ring UniTeam. Pero kung kasama riyan si Vice President Sara Duterte, eh nakadepende raw kung kanino siya papanig. Narito ang aking report.
The UniTeam is, uh, is, is, is still there. And uh, there, if you look at the structure um, of the, the, the parties that ran together uh, in the last election, that really hasn't changed.
Meron pa ring UniTeam. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa kabila ng tila mas lumalalim na lamat sa relasyon ng mga Marcos at Duterte. Sa ngayon, hindi sumali ang hugpong ng pagbabago ni V P Sara at puwersa ng masang Pilipino ni dating Pangulong Joseph Estrada sa bagong UniTeam Alliance para sa twenty twenty-five elections. Pero ayon sa Pangulo, bukas pa rin ang UniTeam kay V P Sara. Depende na lang sa magiging desisyon niya pagdating sa politika.
Depende lang kung ano yung ano yung positioning ni Inday Sara uh, pagdating ng eleksyon. Siya ba ay nasa administrasyon o siya ba ay nasa oposisyon? That's the that will be the only major uh, determinant.
Lumutang ang posibilidad na maging oposisyon si V P Sara matapos siyang magbitiw bilang DepEd Secretary noong nakaraang linggo. July nineteen, epektibo ang kanyang resignation. Sa ngayon, wala pang bagong kalihim ang kagawaran. Pero ayon kay P B B M, papangalanan niya ang bagong DepEd Secretary bago matapos ang linggong ito. Bago nagbitiw sa gabinete, matatanda ang sinabi noon ni V P Sara na para lang sa eleksyon ang UniTeam. Hindi naman na raw sila kandidato ngayon ni P B B M. Ilang araw matapos yan, inanunsyo naman ng bise na tatakbo bilang senador sa twenty twenty-five ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalawang kapatid na sila Davao City First District Congressman Paulo at Davao City Mayor Baste. Sagot lang dyan ni P B B M.
It's a free country. They're allowed to do whatever it is they want.
Ganyang-ganyan din ang reaksyon ng kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. Una namang iminungkahi ni dating Senador Antonio Trillanes na magsanib puwersa na ang mga tradisyonal na oposisyon at ang Marcos administration para pigilan ang plano ng mga Duterte. Pero maalat sa ideyang yan si A C T Teachers Party List Representative Francis Castro na nag-anunsyo kahapon ng kanyang pagtakbo sa Senado.
Dahil nakikita naman natin ngayon, ano, Duterte Marcos lang yung uh, pwedeng pagpilian. Pero para sa amin, panahon na uh, sa Makabayan Coalition na magbuo ng ano no ng magiging boses ng mga mamamayan sa Senado.
Bukod sa kanya, nagsabi na rin tatakbong senador sina Bam Aquino, Chel Diokno at Kiko Pangilinan, bagay na suportado ni Senator Risa Hontiveros. Samantala, may sagot naman si Senator Bato de la Rosa sa mga nagsasabing sobra naman kung tatlong Duterte ang papasok sa Senado. Giit ni Bato, hindi na yan mapipigilan.
Kahit sabihin mong too much, sabihin mo too much dahil marami, tatlong Duterte na senador, sabihin mo too much. Pero ang tao pa rin ang magdedesisyon kung gusto nila. Kung pwedeng gawin yan ng iba, bakit hindi pwede gawin ng mga Duterte?